Aries, ngayong araw ay maging maramot muna, huwag kang magbibigay ng kaalaman sa ibang tao ng iyong pamamaraan na makakausap. Alagaan mo dahil kung sa pagkita ng pera ay masasayang ang iyong pinaghirapan, at gawin mo ngayong araw ang ibang binabalak kung sa transaction para makapag-umpisa ka na ng bagong idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ngayong araw kung may miyembro ng pamilya na laging lumalakad para sa inaayos na pagkakakitaan, ay iyon ang kausapin para maturuan mo ng tamang pamamaraan ng hindi na magastusan, at sa pera ay pwedeng makatulong sa magulang at mga kapatid. Ang bawal ay magpautang sa ibang tao para makaiwas sa pakikipag-away sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay magkakaroon ng maliit na problema, pero dahil sa iyong ugaling maunawain ay madaling mabibigyan ng solusyon, at patuloy na may grasya ng good vibes lagi ang pag-iibigan ng kasiyahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number ten, number eight at number twenty-one. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig sa gagawing pakikipag-usap, pag may alinlangan ka na o kinakabahan ay ipagpaliban mo na lang, dahil ikaw din ang mawawalan ng pera at pwede magkaroon ng ibang suliranin. Sa ibang araw mo siya kausapin para ang maging kasunduan ay parehas kayong makikinabang, at basta ang napag-usapan ninyo ng minamahal, ay magawa mo ng maayos para lagi kayong makagawa ng bagong idea na makakatulong sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay pwedeng may dumating na bisita na kamag-anak, na masasabing mga close sa pamilya na magdadala din ng good energy sa bahay. Sa pera ay maayos ngayong araw kung gustong mag-invest, na iyong napag-aralan kahit maliit ang kikitain ay makakatulong sa pamilya, na okay kung iyong gagawin.
Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig sa buong araw, huwag kang magpapatambak dahil kung tambak na ang trabaho ay hindi ka makakaligtas sa iyong boss na masalita na pwedeng ikalungkot mo sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-two, number thirty-four at number ten. Gemini, ngayong araw ay masaya ang enerhiya magagawa na magiging masaya ang araw, sa usapan at sa bagay sa pamilya kung may mga plano na makakatulong sa pamumuhay, ay mapagkakasunduan ninyo ng maayos. Ang iiwasan mo lang ang lumang naiisip para sa pamilya, huwag nang isingit, pabayaan mo sila na makabago ang iniisip. Kung may sarili ka nang naiipon na pera para puhunan ay saka mo gawin ang lumang plano para sa pamilya at wala nang tututol sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema. Dapat ay laging maging maingat sa pagsasalita at pagbibigay ng mga mahalagang kaalaman, para ang suliranin ay hindi mapunta sa iyo ang pahiwatig. Sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, at kung may ekstrang pera ay bigyan ang mga anak na may asawa nang mabigyan mo sila ng swerte sa pagkakaperahan ng katalinuhan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number nineteen, number twenty-five at number twelve. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ang isang schedule na pakikipag-usap, ay dapat na iyong magawa dahil may malalaman ka doon na okay sa iyong mga plano na gustong magawa. Sa pamilya naman kung may mga bagay na pag-uusapan, basta alam mo na ang lahat at kung may dapat ng pirmahan ay pwede mo nang magawa at senyales na pag-asenso sa hinaharap ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may bibisita sa iyo na kaibigan sa pamamahay, ay may dalang good vibes sa mga mapag-uusapan ng pag-unlad sa mapagkakasunduan, basta huwag lang maglalabas ng pera kagad para maging maayos ang lahat. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay mas maaga makakapasok at sisigla lalo ang iyong katalinuhan, para makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mas maunawain ang pahiwatig, ang laging nagagawa na nagbibigay kasiyahan sa tahanan ng laging gumagawa ng positive energy sa pag-iibigan ng pag-unlad. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number seventeen, number forty at number twenty-one. Leo. Ang pahiwatig ngayong araw sa mga pangarap para makagawa na magpapasigla sa pamumuhay, ay iwanan mo muna kung wala kang maraming ipon na pera, pabayaan mo ang mga anak, na gumawa muna at minamahal ng pag-asenso sa pamilya na makabago. Pero pag may naiipon ka ng pera ay saka mo gawin ang pangarap dahil wala nang makakatutol sa iyo at tutulungan ka pa nila ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal mag-abot ng pera sa pamangkin at pinsan at magpautang, nang makaiwas ng biglaang problema sa pera.
Sa trabaho, ay maging masinop sa buong araw sa mga ginagawa, dahil pag nawalan ka ng oras sa gagawin ay pwedeng magkaroon ng suliranin. Dapat ay focus ka para makatapos ng maayos sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number ten, number twenty-four at number forty-two.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw kung may deal ka at malayo naman ay mas mainam na ipagpaliban na lang dahil hindi kayo magkakasundo sa inyo mga mapag-uusapan. Sa ibang araw mo kausapin kahit malayo pa siya ay magiging mahusay ka sa dapat na mapagkasunduan, at sa pamilya kung sa mga magulang ay ipapatawag ng magulang ay dapat na iyong mapuntahan, ang maging mahaba lang ang pasensya na gagawin, ay okay ang inyong usapan at magkakatulungan talaga kayo ang pahiwatig. Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw kung may kausapang miyembro, ang maging magulang sa pakikipag-usap, ang iyong sabihin para wala silang makuha na ikakalungkot. At sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay bawal sa iyo ang paglalabas ng pera, at mag-invest at magpautang ng makaiwas sa kagipitan sa pera at mahirapan ka makasingil. Sa trabaho, ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng isang trabaho na talagang gagamitan mo ng katalinuhan, dahil kung magagawa mo ng maayos ay pag-asenso sa iyo sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-four, number twenty at number thirty-eight.
Libra, ngayong araw sa mga gawain na usapan dapat ay laging wise, para sa ganoong bagay mo malalaman na kung magtitiwala ka sa iyong mga kausap, pag okay ay pwede ka nang makipagkasundo kung iyong gugustuhin. Ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura sa paggawa ng pagdedesisyon pagtungkol sa pera. Sa ibang tao ang maging maingat at humingi ng advice ang dapat na iyong magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, may senyales na may gustong magtrabaho sa ibang bansa ay dapat mo lang suportahan, at magagawa mo mabigyan sila ng mga swerteng advice sa kanilang mga gagawin.
Sa trabaho, kung maiinis ka sa mga kasama sa trabaho, ay pigilan mo makapagsalita dahil ikaw din ang matatalo.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mas mahaba lang ang pasensya, na malambing para laging may gabay ng pagkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twenty-five, number thirty-four at number ten.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas na enerhiya, sa usapan sa pamilya o sa ibang tao na mga kadil okay ang iyong kaalaman, na maibabahagi mo sa kanila para maging masaya ang magiging resulta ang pahiwatig. Kung sa pamilya naman ay maging mapagbigay sa usapan para ang inyong relasyon ay patuloy na maging maayos at huwag muna gumawa ng pagtulong sa ibang tao, dahil wala kang makukuhang swerte sa gagawin na pagtulong ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may dadating na bibisita sa miyembro ng pamilya, pag hindi mo kursunada ang ugali ay ipagdasal mo na makaiwas sa suliranin ang miyembro ng pamilya. At sa pera ay maganda ang pahiwatig na pwede magpautang sa kakilala na mahusay magbayad, at makatulong sa magulang ng laging may swerte ka sa mga gagawin na pagkakakitaan. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad at magtrabaho ng masinop na laging nakapokus sa gagawin, nang ikaw ay mabigyan ng pansin ng superior at pwede na siya ang makatulong sa pangarap na makataas ng sweldo.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay pag-unlad dahil walang sinyales na pwedeng magkaproblema, masaya ang gabay ng kapalaran na makagawa ng laging swerte sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-one, number twenty-five at number six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may matalas kang pag-iisip at kagandahan ng aura sa pananalita. Gawin mo lang ang lahat na iyong plano ngayong araw para makagawa ka ng good na resulta. At ngayong araw ay masaya pa rin ang enerhiya sa pamilya at mga kapatid. Pag may mga proposal na makakatulong sa buhay pamilya ay iwasan mo muna ang pagkontra ang pahiwatig ng iyong gabay. At ngayong araw ay umiwas muna makisama sa mga tao na lumang kaibigan, nakakausapin dahil mabibigyan ka niya ng pagkakagastusan at isang bisyo na hindi mo aakalain, dapat na iyong maiwasan. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya ay umiwas na tumulong kung may lalapit sa pamamahay, ang pagiging mabait ay huwag mo munang gagawin.
Sa trabaho, ay huwag muna makisama sa mga kasama sa hanap buhay na madaldal, pwedeng kang mabigyan ng problema sa gawain kaya umiwas sa mga ganoon tao dahil baka ikaw pa ang mapintasan ng ilan sa kasama sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number seven, number twenty-nine at number twelve.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may idea ang minamahal na isang alam na pagkakakitaan, ay dapat mong bigyan ng oras na mapag-aralan o pansin, dahil may sinyales na talagang pwede makatulong sa inyong pamilya. Basta maging suportahan sa bawat isa ay magagawa ninyong may tuloy na magawa, at ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya, maganda na gawin mo ang transaction na pwedeng gawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal magpautang nang makaiwas ka sa problema. Sa pamilya ang unahin na mabigyan ay anak na may asawa, nang laging may masayang grasya para makagawa ng katalinuhan pagpera ang usapan. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw kung may deal ang anak at ang miyembro ng pamilya, basta maglalabas ng pera, dapat ay may pirmahan na magagawa para makaasenso sila na iyong masabihan.
Sa trabaho, ang pahiwatig sa buong araw ay mag-ingat sa mabilis na paggawa ng desisyon, pabayaan mo sa kanila ang desisyon para walang maging suliranin sa hanap buhay ngayong araw. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red number ten at number eighteen at number twelve. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang pinapangarap lagi na isang pagnenegosyo, ay gawin mo pang pag-aralan dahil may sinyales na may kulang pa para maging matagumpay kung magagawa na, at ngayong araw ay huwag muna gumawa ng pagpirma nang wala kang makuhang problema, o mahina ang pag-asenso sa magagawa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro, may karisma na masaya kung may kakausapin ay dapat na sila ay tumuloy, na iyong sabihan para mas mapasaya nila ang kanilang magagawa. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat sa pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sila ay kukuhanan ka lang ng swerte sa hanap buhay, at baka sila pa ang iyong maging kalaban sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, ang pagiging laging matyaga sa pag-aaruga sa pamilya ay siguradong may gabay ka ng kasiyahan sa mga magagawa sa pag-iibigan ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green number twenty-one, number twenty-three at number five. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas na enerhiya sa mga usapan, kahit pa sa paggawa ng desisyon ay hindi kayang matalo ang iyong katalinuhan, at ang iiwasan mo lang ay ang ugaling mabait sa ibang tao o kaibigan, dahil sasamantalahin ka lang nila. Sa pamilya mo ipakita ang iyong kabaitan para ang inyong mapag-uusapan ay gagawa ng kasiglahan sa pamumuhay ng pamilya, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya, ang pahiwatig ay maging maingat sila ngayong araw sa paglalabas ng pera, maging wise na maingat ng walang maging problema, na sigurado ikakalungkot nila, dapat mong sabihan kagad. Sa trabaho, ngayong araw ay walang problema sa mga gawain, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng tukso sa pagmamahalan at sa pera, iwasan mo dahil pag nakisama ka ay malamang nasuliranin para sa iyo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number eighteen, number thirty-four at number twenty-five.